Tropa, may kwento ako sa inyo. Ito yung tipo ng misteryo na kahit sixty-five years na ang lumipas, hindi pa rin natin ma-explain. Welcome to the Dyatlov Pass Incident. January twenty-three, nineteen fifty-nine. Picture this. Winter sa Russia, sobrang lamig na kahit yung mga polar bear, magja-jacket pa siguro. May grupo ng hikers na mostly college students mula sa Ural Polytechnic Institute. Nagplan sila ng ambitious winter expedition sa Northern Ural Mountains. Yung tipong lugar na kapag napunta ka, pakiramdam mo nasa ibang dimension ka na. Leader nila si Igor Dyatlov, twenty-three years old, engineering student. Hindi basta estudyante to ha. Experienced mountaineer to. May track record na sa dangerous expeditions. Bale, siyam silang magkakasama. Pitong lalaki, dalawang babae. Originally, sampu dapat sila. Pero buti na lang may isang kasama nilang si Yuri Yudin na umuwi early. Bakit? Kasi nagkasakit siya. Alam mo na pre, yung simpleng sakit niya, yun pala yung nagsalba sa buhay niya. Plano nila sixteen day trip, one hundred ninety miles ng lupain na sobrang delikado. Target nila ang Otorten Mountain. Otorten ah, baka pagkakarinig nyo, Ototen. Challenging? Oo, but doable para sa kanila. Kasi sanay na sila sa ganyang kondisyon. Dapat by February twelve, bumalik na sila. Pero guess what? February twelve came and went. Walang Dyatlov, walang tawag, walang bumalik. February twenty, nineteen fifty-nine. Families ng hikers nag-start na mag-worry. By this time, dapat nasa bahay na sila, di ba? Nagkukwento na ng adventure nila. Instead, walang balita. So dahil doon, nag-organize na sila ng search and rescue. Volunteers, fellow students, military, lahat sumama sa search full-scale operation. February twenty-six, nineteen fifty-nine. Remember this date, tol, kasi ito yung araw na nagsimula ang kababalaghan. Si Sharavin, isang student searcher, ang nakadiskubre ng campsite nila sa slopes ng Kholat Syakhl Mountain na ang translation ng Mountain of the Dead. Unang nakita ni Sharavin yung tent nila. Pero bro, hindi siya normal na camping scene. Hindi parang iniwanan lang after a good trip. Imagine mo to, nakaset up pa rin yung tent pero may mga butas. Pero hindi butas galing sa labas. Yung tent ay pinunit mula sa loob. Para saan? Parang may gustong mag-emergency exit dahil sa sobrang takot. May siyam na hiwa, tol, precise. Pero ito pa ang nakakabaliw. Naiwan pa lahat ng gamit nila sa loob. Sapatos, jacket, pagkain at lahat ng pwedeng magsalba sa kanila sa lamig. Ibig sabihin, lumabas sila ng tent ng halos walang saplot.
Sa ganong kalamig na weather, negative fourteen degrees Celsius to negative twenty-five degrees Celsius that night, plus malakas na hangin. Survival time sa ganyang temperatura, without proper clothing, minuto lang, tigok ka na. Imagine mo bro, nasa negative twenty-five degrees Celsius ka, tapos barefoot. Eh ako nga, tinatamad na lumabas ng bahay pag malamig yung tiles eh. Sila pa kaya? Pero may isang detalye pa na sobrang nagpabaliw rin talaga sa investigators. May isang working flashlight na nakita sa ibabaw ng tent. Parang deliberately placed. Like a signal. Signal? Para kanino? So ayun, sinundan na ng mga searcher yung footprints sa snow. Barefoot at socks lang. Isa-isa nilang nakita yung mga katawan. First bodies, Georgy Krivonishenko at Yuri Doroshenko. one point five kilometers away from the tent, sa may cedar tree. Naka-underwear lang. May mga burnt hands from trying to make fire. May mga baling sanga sa taas ng puno. Meaning, parang umakyat sila sa mataas na part ng puno. Parang may tinitingnan o iniiwasan. Ang tanong tol, ano kaya nakita nila mula sa taas, no? Next, Igor Dyatlov mismo tol. Natagpuan siya between the cedar tree and yung tent. Position niya, parang pabalik siya sa campsite. May partial clothing pero hindi na umabot. Then, Zinaida Kolmogorova at Rustem Slobodin. Parehong direksyon, parehong nagtatatakbo din pabalik sa tent. Pero hindi na rin nakabalik. Lahat ng limang to, hypothermia ang cause of death. Makes sense, given yung condition. Pero wait, may apat pa. Four months na ang lumipas, missing pa rin yung remaining four. Hinanap, hinanap, walang trace. Then fast forward to May four, nineteen fifty-nine. Under thick snow sa isang ravine, natagpuan na rin sila Lyudmila Dubinina, Semyon Zolotaryov, Nikolai Thibeaux-Brignolle at Alexander Kolevatov. At ito yung part na hindi mo malilimutan tol. Lyudmila Dubinina. Wala na siyang dila at mata. Oo, seryoso tol. Nakakatakot na missing facial features. Pero walang external wounds na magsasabi na inatake siya ng hayop o tao. Parang kinuha. Semyon Zolotaryov. May major chest trauma, basag ang ribs, pero ang balat niya walang pasa, internal trauma lang. Nikolai Thibeaux-Brignolle, may severe skull fracture. Sabi ng medical examiner, yung impact equivalent daw sa car crash. Pero again, walang sign sa labas na binato o sinuntok siya.
At panghuli, Alexander Kolevatov, burns sa muka at mga kamay. Yung injuries nila parang galing sa isang crushing force. Hindi galing sa suntok, hindi galing sa mga hayop. Parang nadaganan sila ng napakabigat na bagay. Ito pa ang pamatay na detalye. When they tested some of the clothing, may traces ng radioactive contamination. Specifically sa damit ni Zolotaryov, Dubinina at Kolevatov. Hindi high level pero detectable. Enough para maging suspicious. Sabi mo bakit? nineteen fifty-nine yun, Cold War era. So hindi maiiwasan isipin baka may kinalaman sa secret military testing. Balikan natin yan mamaya sa theories. So, Soviet authorities conducted isang malalim na investigation. Pero ang official conclusion nila, death by compelling natural force. Natural disaster lang. Para bang sinasabi lang nila na, ah ewan, basta nature. Ang putya, ang labo, di ba? Kasi hindi malinaw kung anong klaseng natural force. Avalanche ba? Bagyo? Lindol? Tipong excuse na lang kasi wala silang maipaliwanag. Parang sinadya nilang gawing malabo para walang makapagturo kung sino o ano talaga ang may kasalanan. And after a few months, biglang classified yung kaso. Sarado, walang access for decades. Why the secrecy? Military cover-up? Or may nakita silang mas nakakatakot pa kaysa sa inaakala natin? Ano ba talaga ang nangyari doon? Dahil sa mga kakaibang circumstances, naglipana ang mga theories. Tingnan natin kung ano ang mas popular. Number one, avalanche theory. Ang simpleng sagot. Sabi ng mga scientific studies, baka daw slab avalanche ang culprit. Dahil sa sobrang lakas ng hangin, may naipong snow sa bundok, which eventually nag-collapse. Nagpanic ang group kaya sila nag-cut sa tent. Yung internal injuries, galing daw yon sa snow compression. Sounds logical, pero wait lang ah. Kung sakali nga na nangyari yun, bakit nakita nilang nakatayo pa rin yung tent? Dapat natabunan na siya ng yelo, di ba? Bakit walang avalanche, debris, at yung radiation traces? Number two, military testing gone wrong. So i-open ulit natin yung topic na to. Kasi pre, nineteen fifty-nine to ah, Cold War era. Eh di ba uso nun yung mga top secret na eksperimento ng Soviet Union? Baka naman may tinest silang kakaibang armas, parachute mines, sonic weapons, o baka kahit early nuke. Ang catch, may radiation sa lugar, tapos classified pa yung mga files. At kung babalikan nga natin yung official statement, compelling natural force, Parang anlabo talaga, di ba? At ito pa, may mga witness pa raw na nakakita ng maliwanag na ilaw sa langit ng gabing yon. Pwede ngang missile test o rocket launch. Pero ang tanong, kung totoo nga, bakit walang umamin at bakit walang naiwan kahit konting debris? Number three, the medical explanation. Alam mo ba, tol, kapag grabe na yung hypothermia, may stage na nilalagnat ka. Pero sa utak mo lang pala. Hindi yung literal na may lagnat ka sa utak ka o parang utak mo may ubo level. It means ramdam mo yung init kahit tirik na sa lamig. Ang tawag doon ay paradoxical undressing. Ang ending, nagtatanggal ka ng damit kasi feeling mo naiinitan ka. Pwede nitong i-explain kung bakit may ilan sa kanila na halos hubad na nung natagpuan. Pero gets mo, di pa rin nito sinasagot lahat. Bakit may punit yung tent mula sa loob? Bakit may malalang internal injuries? At babalik na naman tayo sa tanong na saan galing yung radiation? Number four, infrasound phenomenon. Ito ang parang ewan, pero may sense. Low frequency sound waves na produced ng wind pattern sa bundok. So, paano yun? Ito kasi, tol, yung tipong hindi mo naririnig pero ramdam mo. Pwede siyang mag-cause ng extreme anxiety, paranoia at hallucinations. Parang unti-unti ka nitong sinisira mentally. Ibig sabihin, nagpanik sila, nag-hallucinate sila ng threat, kaya sila nag-cut sa tent, tumakbo at nalito sa lamig. Pero ito na naman tayo kasi hindi nito na-explain yung missing dila ni Ludmila o yung car crash level na injuries eh. Number five, the U F O theory. Siyempre tol, di mawawala yan. U F O sightings, alien encounters, government cover-up and shits. Masaya isipin, parang pang sci-fi movie eh. Pero kung tutuusin, meh, wala talagang solid na ebidensya. At sa totoo lang, ako mismo, di ako ganong convinced sa alien theories. Para lang siyang kwentuhan nyo ng tropa mo pag lasing na kayo't wala nang mapag-usapan. Okay, ito na. Last na to ah. The modern investigation. Fast forward tayo, tol. Noong twenty nineteen kasi, after six years, nireopen ulit ng Russian prosecutors yung kaso. Ang conclusion nila, katabatic wind avalanche. Parang avalanche daw na dulot ng malakas na hangin. So ganun pa rin no, ang ending is natural force pa rin talaga. Pero alam mo, kahit may official na sagot, ang dami pa rin hindi convinced. Kasi kung titignan mo yung mga detalye, ang daming hindi tugma, sobrang off pa rin talaga. Bakit hindi pa rin solve? Tropa, ito ang catch. Lahat ng theories may butas. Walang single explanation na nag-fit sa lahat ng ebidensya.
Avalanche, pero paano yung missing facial parts? Military test, pero bakit walang ebidensya ng bomba? Natural disaster, pero yung radiation traces? Parang isang puzzle na may sobrang daming pieces, pero every time na i-assemble mo, lagi pa rin may kulang or may pieces na hindi mo alam kung saan galing. Kaya yung Dyatlov Pass incident naging simbolo ng secrets na hindi natin malalaman. Secrets nga, di ba? So ayan mga tol, ang Dyatlov Pass. Nine experienced hikers, trained, sanay sa bundok, prepared. Pero in just one night, natapos ang lahat sa pinakamisteryosong paraan. Isang misteryoso na kahit sixty plus years na, hindi pa rin tuluyang nalilinawan. At punta tayo sa pinaka-creepy na tanong. What if yung compelling natural force na sinabi ng gobyerno, totoo nga? Isang puwersa na kahit sila, eh hindi rin nila ma-explain. Tent cuts from inside, radiation, missing eyes and tongue, internal injuries without external trauma, abandoned equipment, working flashlight on top, each detail creepy. Kasi minsan, mas nakakatakot yung mga tanong na walang sagot.